Mommy Devine may mga kondisyon bago nakipag-ayos kay Sarah Geronimo. Usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms ang balitang nagkaayos na umano ang mag-inang sina Sarah Geronimo at Devine Geronimo. Marami ang naghinala na baka tuluyan ang nagkaayos sina popstar royalty Sarah Geronimo at Mommy Devine Geronimo matapos ang ilang taong alitan dahil sa pakikipagrelasyon at pagpapakasal ni Sarah Geronimo kay Matteo Guidicelli sa kabila ng mahigpit na pagtutol ng kanyang ina. Subalit, tila nagkaayos na rin sa wakas ang mag-iina dahil sa kamakailang panayam kay Sarah Geronimo sa pagtanggap niya sa parangal na Global Force Awards ay binati niya ang kanyang ina na si Mommy Devine. Inihayag ni Sarah Geronimo ang kanyang pasasalamat at pagmamahal kay Mommy Devine bilang kanyang hero. Pinasalamatan rin niya ito sa lahat ng mga sakripisyong ginawa nito para sa kanya at sa kanilang pamilya. Bilang married woman, naiintindihan na rin umano niya ang mga pinagdadaanan ng karamihan ng married woman dahil alam na umano niya na talagang hindi madali ang pagkakaroon ng asawa. Nauna na rito, napag-usapan sa isang episode ng Marites University ang pagkakabati umano nina Sarah Geronimo at ina nitong si Mommy Devine. Marami naman ang nasiyahan sa balitang ito dahil ilang taon na ring hindi maayos ang relasyon nilang mag-iina at sa katunayan ay hindi na pinapayagan ni Mommy Devine na magpunta si Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli maski sa village na tinitirhan ng mga ito. Maging ang mga liham ni Sarah Geronimo ay hindi rin sinasagot ng kanyang ina at palagi lamang nilang dinidedma ang mga pagbati ng singer sa mga importanteng mga okasyon. Tila napatunayan rin naman ni Sarah Geronimo na hindi siya nagkamali sa pagpili ng lalaki dahil hanggang ngayon ay going strong pa rin ang relasyon nila sa kabila ng hindi nila pagkakaroon ng anak. Samantala, marami naman ang nasisiyahan sa mga balitang nagkaayos na sina Sarah Geronimo at ina niyang si Mommy Devine. Subalit, hindi rin naman maiiwasan na may kakalat na balitang may mga kondisyon umano si Mommy Devine sa pagkikipagkasundo nito kay Sarah Geronimo. Hindi naman isiniwalat ng mga sources kung ano-ano ang kondisyones ng mga magulang ni Sarah Geronimo, subalit marami ang naghinala na may kaugnayan naman ito sa pera na noon pa man ay issue na sa pagitan nila.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!